Guys, kaya magluluto na naman tayo ng tanghalian. Ayan, prito-prito lang natin ang pasas na itim at saka ng carrots. Ayan guys, hinango ko muna ang raisin at saka ang carrots. Siyempre, ayan, nilagyan na natin ng manok. Iprito-prito muna lang na natin yan. Mamaya-maya ay hanguin natin. Ayan, bilhin natin guys. Ayan yung mabilin. Ayan. Papulahin lang natin. Konting golden brown. Ayan guys, mapiprito na. Ayan guys, nilagay ko nga pala yung sibuyas at bawang. Ayan, tapos halu-haluin lang natin yan. Ayan guys, pag ganyan na yung texture ng niluluto natin, ayan. Halu-haluin lang. Ayan, halu-haluin. Pagkatapos lalagyan na natin ang ingredients. Ayan guys, lagay na natin ang ingredients. Ayan, chicken masala lang ang nilagay ko dyan. Saka na kamon and black pepper. Ayan, mix well. Halu-haluin. Ayan guys, haluin lang uli natin siya. Tapos lagyan na natin ng water.
Guys, lagyan na natin ng water. Tamang sukat lang guys, ayan. Ayan guys, pag kumukulo na yan, hanguin natin ang manok, saka natin uli ipipirito. O, di ba maproseso? Ayan guys, kumukulo na. Ngayon ay hanguin naman natin ang manok para iset aside muna natin para ipiprituhin. Ayan guys, lagyan natin ang bigas. Ayan, mekos natin. I-mekos lang. Ayan, meron tayo dito. Ayan, ilalagay natin yan sa pang-ibabaw. Ang natirang carrots at saka ang raisin. Ayan guys, hayaan lang natin siyang kumulo. At eto naman, lalagyan na natin siya ng konting baharat. Ayan, luto na guys. Pwede nang kumain. Ayan, yummy ang ating tanghalian. Ayan guys, ngayon naman ay prituhin ang manok. Ayan, gawin lang natin ng konting golden brown pagkatapos na yan. Ito na yung ating kanin. Ayan, maluluto na. At ayan na guys. Golden brown na. Ayan, lagay na natin dito guys. Ayan. Lagay natin sa pinakaibabaw ng kanin. At pamaya-maya luto na yan guys. Pwede nang ihain. Pagkatapos nga guys maluto ng ating kanin, ngayon naman ay isalang naman natin ang tinatawag nilang habar. Ito po ay malalaking pusit. Ayan, masarap po. Ilagay po lang natin yan sa air fry. Ayan, doon lang po natin yan lulutuin. Ayan guys, at sa mga aking mga manonood dyan, thank you for watching.